Nagpaakaon ang akong mare. Ay niabot ang iyang bata.
Silingan naman gud na.
Thank you so much. Ako sa man ako na.
Tubig ko imo.
Thank you.
Magkuha ko kuan ato.
Ayaw na. Busog na. Busog na kaayo. Salamat, Mariko, sa litson. Nakapanihapon pa, nakadaya pa. Thank you so much. So naanay sudan na po namo sa pamahaw. Grabe kalami sa litson, no? Niuli man ang iyang bata. Basta kada uli sa iyang bata, magpakaon. Sakay man ang iyang bata. Kada uli magpakaon mao ni. Nakapanihapon kami. Nakadala pa gayud para pamahaw. Thank you, thank you, thank you very much. God bless you. Daghan pa untang grasya nga moabot.